Hi, magandang araw sa inyo lahat mga kapatid. Ah, welcome back na po sa ating panibagong vlog. Ngayon po ay January twenty twenty-five na. Ang date natin ngayon ay uh, January eighteen. So kumusta kayo lahat mga kapatid? Ito na yung mga kasuotan natin kasi sobrang lamig na dito ngayon. Kailangan may lagay tayo sa ulo kasi pagka walang nakalagay dyan, talagang parang mabibiyak yung ulo mo sa lamig. Uh, negative one ngayon dito. Kahit nandito tayo sa loob ng truck, kailangan ganito pa rin suot, malamig. Eh, may heater naman to. So, mga kapatid, pakita ko lang sa inyo yung loob ng Scania. Panoorin nyo muna. Ay, ito yung loob ng uh, Scania. Yun. Ito may, ito yung higaan niya. O yung double deck oh. Ayan. Ito yung uh, cambio niya, nasa ito lang oh. Automatic. Yan. Ito yung kanyang panel. Ayan yung lagayan niya ng tako. Yan. So nakita niyo yung loob ng Scania. Ganun lang, eh, medyo masikip kaysa truck ng U S. Pero yan, may kita niyo sa likod, yan double deck na yan. Tigisan tao sa taas sa kababa. So pupunta na tayo sa ating topic ngayong taon mga buddy. Ah, dahil may job opportunity na naman sa ating mga kapwa trailer truck driver na gusto makapunta dito sa Europe. Yan, kung makikita nyo sa screen natin, job hiring po. Sa Latvia yan. Sa ang company ay Dinotrans. Ang agency naman, yung agency ko na nagpapaalis sa akin uh, dyan sa Pilipinas na S T B D G L. Ang uh, opisina nila ay sa kanto ng Marcelino at Remedios. Punta lang kayo, Lunes hanggang Biyernes. Hanapin nyo si Sir Alvin. Yan, nakalagay naman dyan sa nilagay ko sa screen. Puntahan nyo rin kanilang F B page para nandun yung lahat yung impormasyon. So, twenty twenty-five na, ano bang binabalak nyo ngayong taon? So, kilos na kasi ang Dinotrans na mabilis na sila magproseso. Wala pang placement pa yan. Hindi katulad sa amin dito sa Kim Johansen na mayroong placement fee. Pero kayang-kaya nyo naman yan. Eh, medyo malaki-laki ang sahod. Eh. Ang entrance nila dyan, one thousand five hundred euro. O, nasa ninety thousand na rin yun. Tapos three months lang. Hindi katulad namin, nang pumunta kami rito, umabot kami ng eleven months naghintay. Pero ganun pa rin. Alam mo, malaking uh, bagay talaga makakapunta ka rito kasi nung araw eh, pinapangarap ko lang, pinapanood ko lang to sa <laughs> internet eh. Ngayon, naranasan ko na yung lamig, o biyahe ka ng snow. Dati napapanood ko lang sa YouTube, ngayon nandito na ako mismo. Kaya malaking once, kumbaga once in a lifetime lang mangyari sa'yo na mag-almusal ka sa Denmark, mananghalian ka sa Germany, maghapunan ka sa Netherlands. Kasi magkakadikit-dikit na bansa lang yun eh. So mga aspiring trailer truck driver natin dyan, lalong-lalo na sa Pilipinas, basta ang inyong uh, license na one two three na kuha nyo noong two thousand nine pababa, pasok kayo. Yung otso nyo kahit two thousand nine pataas na yon, walang problema yan. Basta may experience kayo sa trailer. Ang hinahanap nito yung tres mo. Kailangan nakakaroon ka ng tres September two thousand nine. Yun ang hinahanap dito. Pag two thousand ten nakakaroon ka ng tres ay hindi pa tinatanggap nila dito yan. Hindi lang natin alam kung kailan uli sila mag kailan nila ipapatupad yung two thousand ten pataas. So kilos na kahit sa ibang bansa, yung mga nasa Saudi, sa kahit saang bansa kayo, pwede kayong mag-apply dito. Lahat eh tinatanggap basta marunong kayong mag-drive. So lamig, di, ka, di ako naka-heater ngayon. So shout out sa mga kasamahan ko truck driver dito sa Europe. So kilos na. Ah, ang edad na kailangan eh forty-five pababa. O pasok pa kayo niyan. O, ulitin ko, two thousand nine dapat nakuha mo yung uh, license mo na tres, code three. Yon. Sana ah, mapanood nyo itong video nito, pakishare nyo sa ating mga kapwa trailer truck driver para maging uh, guide sa kanila ito. Punta na kayo sa S T B D J L sa kanto ng Marcelino at saka Remedios. Inuulit ko, Lunes hanggang Biyernes, eight to five P M. Okay? See you uh, next time sa ating darating pang mga video. Bye!